Ay.
Oh my goodness.
Oh!
Lakas ng ulan.
Ron! Bilisan mo, Ron!
Wala, mataas yan kay Ron Ron.
Lakas ng ulan. Tingin.
Ha? Oh, dami tayo dyan kanina, oh.
O, asan yung plano nyo na maligo?
Bukas, ang plano namin maligo.
Mag-swimming.
Oh, mag-swimming ka na.
Ayun na, oh. Bago na yung dito kay Lamlam, oh.
<laughs> So, bagyo po ba ito? Hey! Lapit na. Ayan, dito sa amin. Oh!
Fist bump, fist bump, isang laway nga dyan, isang floating nga dyan, fist bump. Floating lang, floating.
Ayan. Asa yung motor mo? Wala yung mga sasakyan. Ay! Ayan, natupad na rin ang plano nila mag-swimming. Maligo.
Dapat ba?
Grabe. Pero dito mukhang malinaw naman.
Tubig na yan.
Doon. Ayun, andun yung mga sasakyan. Mataas doon.
Agad tuhod na eh. Agad na tuhod na eh.
Oh, baha.
Pakilo nyo na. Kaya nyo pala buhatin.
Kanino yan? Kay Bombay?
Eh, tinatayo na namin kay. Kaso natutumba pa rin eh.
Wow, holding hands. Sa
Ha? Oo. Si Papa Ray, ang bilis ni Papa Ray kanina. Taas ka agad, ganun ka agad eh. Kabante sa kabante ito.
Pag ganyang rubber dumper pa naman ang preno mo, pag, pag preno mo niyan, di basta-basta umaagat. May tubig.
Oh, baha. Oh, yung basurahan.
Parang nasa Valenzuela lang ako ah.
Ito na taas na.
Ano, Tit Ma'am? Puta, para nasa Batangas lang.
Diretso mo ito, malalim ka naman yung kila Junjun.
Wow, happy long weekends!
Una ulan daw, parang hindi na ulan to, dito ulan.
Naulan din daw doon.
Lumakas pa oh.
Yan na, lumakas pa lalo.
Ay, bumibili na.
Kaya pa namin abutin yun.
Tara na, tara na.
Happy long weekends!
Eh, sige, oh. Lagay mo na lang. Lagay tayo dito. Sige, sige, tayo tayo.
Picture ka dyan, send mo kay Frank, kay Edu.
Eh.
Lalabas yun. Kahit may tayo-tayo pa nila.
Akin na nga, ano, cellphone ni Papa mo.
Hindi, maraming tayo.
Ano nila, Rob?
Akin na video mo si Papa mo. Ah, yan na. Ayan, natuloy din ang kanilang swimming. Ayan, hello kapitbahay. O, diba ang linis?
Baha!
Oo, lumalakas na naman. Oo, oh, oy, baka may sugat. Ang baby ko. Ang baby. Hello, baby. Ano, ligo ka? Oh, oh shout out ka, baby. Shout out, baby. Shout out. Oh, ingat. Take care, mo.
Lalim ah.
Oo, lalim na. Ah, ay, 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 huwag kang lumabas. Huwag kang lumabas. Baba, may balak kang lumabas. Lakas ng ulan, oh. Hmm. Eh, kita niyo, nakit, nakidlat, oh.
Swimming ako, guys.
Happy long weekend. No, ayun yung...
Swimming, guys.
Swimming? Swimming ka? Ayan, may with sound pa yan.
Tingnan ko ang gaano lalim. Tingnan, tingnan.
O, di ba ang kulit ng aking anak? Oh. Yeah, malapit na siya. Ah, nasa labas ng gate pa naman. Hindi pa naman siya napasok dito. Ayan, naglaro na ang aking anak. Ang dambuhala kong anak. Nak. Ang dambuhala kong anak, oh. Mabilis, baka masalubsob ka niyan. Ayan, maghahangin. Ayan, andun yung bangbang. Wag, wag na. Andun yung bangbang. Oh, mukha siya malinis. Pero, anak, iayos mo. Hmm. Hmm. So, oh, nadaan lang naman dito. Nadaan lang. O, yung anak ko gusto na magtampisaw, oh. Yung mga sasakyan, kanina ang dami dyan. Ngayon, andun na sa mataas. O, diba? O. Ang mga marites ngayon, mga lalaki. No? Iti, napasok na anak.
Kung sa ibang lugar, may nag, ano na dyan, yung palutang-lutang, no? May lumulutang na fridge, na fridge, fridge, tapos nakasakay doon, mga sirang fridge, mga sirang ref.
May laruan.
No? Kaya bumababa na ba?
Guys, computer na ako.
Hmm.
Ah, ah.
Ayan, ang aking anak. Hello to, ano, shout out ka, anak. Shout out ka, anak. Baha pa.
Dami.
Alin? Oo, ito yung ipis. O yan, umaakit na yung ipis. Asaan? Ayan. Yung ipis. Delete ng ipis. Ay, ay, ano yung mga?
Kunin mo yung walis dyan sa tindahan.
Ay, ayun, ayun, ayun.
Sa tindahan, walis!
Tindahan.
Walis!
Okay, Mark. Ayun, ayun, ayun.
Walis!
Umaakit na. Ano ba ito, ringworm? Ayun pa, umaakit na siya, bilis.
Walang mali.
Doon, doon, doon.
Ako magbibideo. Ako magbibideo.
Mahulog pa yan.